I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back.
Hello guys! For today's video po ay may naobserbahan po ako dito sa motor ko na medyo nawawala ang dulo niya mula nang nagkabit tayo ng carb na twenty-seven millimeter Bikehan. Kaya yun nga pinatignan ko po sa mekaniko ko kung ano ang nangyayari sa motor ko. At yun nga ang problema niya ay yung air filter guys. Sabi kasi ng mekaniko ko na ang laki ng carb mo tapos yung butas ng filter ay maliit lang daw siya kaya daw nawawala ang dulo ng motor kasi nahihirapan pala ang carb natin na mag-intake ng hangin kasi nga ang filter natin ay maliit ang butas. At ito po siya guys, pakinggan nyo po. With filter. Without filter. At yun nga guys, parang nangangamoy open carb tayo ngayon ah. Pero goods naman po siya guys pag chill lang kayo sa kalsada pero wala po talaga siyang dulo or top speed. At yan lang po guys, at salamat po sa panonood, at kung bago ka pa lang dito sa channel ko ay baka pwede naman na makahingi ng subscribe dyan please, parang awa muna. At e-like muna rin ang video natin kung nagustuhan nyo po, salamat.